Mga ka-senior, may napakabigat na balita para sa inyo ngayong Disyembre 2025. Alam nyo ba na may bagong benepisyo ang PhilHealth para sa mga senior citizen kapag kayo ay na-admit sa ospital? Oo, tama ang narinig nyo. Hindi lang ito basta-basta update. Ito ay isang malaking hakbang para mas mapadali at mas maprotektahan ang inyong kalusugan. Imagine niyo, wala nang stress sa hospital bills. Mas marami kayong ma-access na medical services at may mga espesyal na coverage na idinisenyo para sa ating mga seniors. Kung dati ay nag-aalala kayo sa malaking gastusin sa ospital, ngayon ay may bagong pag-asa. Pero teka, hindi lang ito para malaman nyo ang basics. Sa video na ito, ibabahagi namin sa inyo ang lahat ng detalye kung paano nyo magagamit ang bagong benepisyo, ano ang eksaktong saklaw nito, at ang mga simpleng hakbang para makuha ang inyong karapatan. Hindi rin namin palalampasin ang mga tips para mas mapadali ang proseso ng inyong claim sa ospital. Kaya kung gusto nyong siguraduhin hindi nyo mamimiss ang mga bagong oportunidad na ito, manatili hanggang sa dulo ng video. Huwag kalimutang i-like ang video na ito ngayon din para hindi nyo mamiss ang bawat importanteng detalye na makakatulong sa inyong kalusugan at budget. Magandang araw sa inyong lahat, mga kakapwa Pilipino. Ngayon, may napakalaking balita para sa ating mga senior citizen ngayong Disyembre 2025. Kung ikaw ay senior, may mahal sa buhay na senior citizen o simpleng nagmamalasakit sa kalusugan ng ating mga matatanda, kailangan mong pakinggan ito hanggang sa huli. May bagong benepisyo ang PhilHealth para sa mga senior citizen kapag na-admit sa ospital at hindi lang ito simpleng update. Ito ay malaking hakbang para mas mapadali at mas maprotektahan ang inyong kalusugan at higit sa lahat para hindi mabigatan sa hospital bills. Imagine niyo, wala nang stress sa hospital bills, mas maraming medical services ang pwede ninyong ma-access at may mga espesyal na coverage na idinisenyo para sa ating mga seniors. Kung dati ay nag-aalala kayo sa mataas na gastusin sa ospital, ngayon ay may bagong pag-asa. Sa video na ito, ibabahagi namin ang lahat ng detalye, paano magagamit ang bagong benepisyo, ano ang eksaktong saklaw nito, at ang mga hakbang para makuha ang inyong karapatan. Kaya manatili sa amin hanggang sa dulo at huwag kalimutang i-like ang video na ito para mas marami pang senior citizen ang maabot ng impormasyong ito. Simulan natin sa pinakamalaking balita. Tinanggal na ng PhilHealth ang 45-day confinement limit. Ibig sabihin nito, hindi na aabot sa maximum na 45 araw ang bilang ng araw na pwede mong maklaim sa ospital, ilang beses ka man ma-admit sa loob ng isang taon.
Bago ito, marami ang nababahala na kapag naospital ka ng matagal, baka maubos ang araw ng confinements. Ngayon, mas maluwag na ang palugit para sa pangmatagalang paggamot. Para sa mga senior, napakahalagang balita ito dahil mas maraming oras na kayong mabibigyan ng tamang pangangalaga sa ospital nang hindi iniintindi ang limitasyon. Dagdag pa rito, may malaking pagtaas sa case rate ng halos 9,000 health benefit packages. Halimbawa, ang package para sa moderate risk pneumonia ay tumaas mula E99,500 hanggang 29,250. Para sa mga may heart disease, ang coverage para sa percutaneous coronary intervention, PCI, ay tumaas mula 30,300 hanggang 524,000, isang malaking tulong sa mamahaling operasyon tulad ng angioplasty. Hindi lang ito para sa malalaking operasyon. May mga bagong benepisyo rin para sa outpatient emergency care, physical therapy, assistive devices, kidney transplant at dialysis. Lahat ng ito ay layong pababain ang out-of-pocket expenses ng pasyente. Para mas detalyado, tingnan natin ang bawat bahagi ng bagong coverage. Lionar with the Z-Benefit Packages para sa kidney transplantation at dialysis. Ang bagong limit ng coverage ay maaaring umabot ng P1 million o higit pa, depende sa kaso. Sa kidney transplant, halimbawa, mula 600,000 ang coverage dati, ngayon ay higit sa P1 million. Para sa peritoneal dialysis, may limit na hanggang 1.2 million. Ito ay napakalaking tulong sa mga senior citizen na madalas kailangan ng ganitong uri ng paggamot para manatiling buhay at malusog. Pangalawa, para sa mga may sakit sa puso, may malaking boost din sa coverage. Ang percutaneous coronary intervention o PCI na ginagamit para sa mga operasyon sa puso tulad ng angioplasty ay tumaas mula 30,300 hanggang 524,000. Para sa mga senior citizen, ito ay malaking tulong dahil mas malaki ang posibilidad na kailanganin ang komplikadong operasyon sa puso sa edad na ito. Pangatlo, ang hospital confinement benefit. Sa pagtanggal ng 45-day limit, mas matagal na kayong maa-admit sa ospital kung kinakailangan. Ang bawat araw sa ospital ay sakop ng PhilHealth at mas maraming senyor ang makikinabang dito. Dagdag pa rito, may mga bagong option para sa outpatient emergency care na dati limitado lang sa overnight admissions. Ngayon, kahit emergency treatment na hindi overnight, pwede na ring sakupin ng PhilHealth. Pang-apat, may coverage na rin para sa assistive devices at rehabilitation services. Kasama dito ang wheelchairs, walkers, crutches, at iba pang mobility devices na makakatulong sa senior citizens na nahihirapan sa paggalaw.
May benepisyo rin para sa physical therapy na mahalaga sa mga nagkaroon ng stroke, fracture o anumang kondisyon na nakakaapekto sa mobility. Mahalagang tandaan na lahat ng ito ay sakop ng PhilHealth sa ilalim ng No Co-Payment Policy. Ibig sabihin, hindi na dapat may karagdagang bayad ang pasyente para sa serbisyo na sakop ng Standard Benefit Package. Ito ay isang malaking hakbang upang hindi mabigatan ang mga senior citizen sa gastusin habang nasa ospital. Para mas maintindihan natin, isipin natin ang senaryo ni Aling Nena, isang 68 taong gulang na may diabetes at high blood pressure. Dati, kapag na-ospital si Aling Nena ng higit sa 30 araw, kailangan niyang magbayad ng malaking halaga dahil naabot na ang 45-day limit. Ngayon, sa bagong PhilHealth benefit, pwede siyang manatili sa ospital ng mas matagal kung kinakailangan at mas marami na ang sakop ng PhilHealth. Kung kakailanganin niyang sumailalim sa dialysis o may emergency surgery, mas malaki ang tulong ng PhilHealth para sa kanya. Ngunit paano nga ba mag-claim ng benefits na ito? Una, siguraduhin updated ang PhilHealth membership at may valid ID. Dalhin ang lahat ng medical records sa ospital. I-submit ang claim forms sa PhilHealth officer sa ospital. Sundin ang mga instructions para sa reimbursement o direct billing. Kung may katanungan, pwede ring tumawag sa PhilHealth hotline o bisitahin ang opisyal na website upang makakuha ng gabay at impormasyon. Narito ang ilang tips para sa mga senior citizens. Laging i-update ang PhilHealth ID at membership details. I-save ang contact ng PhilHealth sa telepono para sa mabilis na assistance. Alamin ang coverage bago mag-admit sa ospital upang hindi ma-surprise sa gastusin. Huwag matakot magtanong sa hospital staff tungkol sa no co-payment policy. Ang pagiging informed ay malaking tulong upang mas maayos ang proseso at maiwasan ang anumang problema sa ospital. Gayunpaman, may mga kritiko na nagsasabi na kahit tumaas ang case rates, maaaring hindi pa rin sapat ito para sa pinakamataas na kalidad ng pangangalaga sa ilang pribadong ospital. May mga tanong din kung paano matitiyak ng PhilHealth na susunod ang lahat ng ospital sa no co-payment policy. Kaya mahalaga ang pagiging mapanuri ng bawat senior citizen at ng kanilang pamilya. Samantala, hinimok ng PhilHealth ang publiko na maging informed sa pamamagitan ng kanilang website, social media o pagtawag sa Action Center. Para sa mga senior citizen, mahalagang siguruhin na nakarehistro ng tama at alam kung paano gamitin ang benepisyo kapag kailangan ng ospital na serbisyo. Ang lahat ng pagbabagong ito ay bahagi ng mas malawak na layunin ng Universal Healthcare sa Pilipinas, gawing pantay ang akses sa mahusay na pangangalagang pangkalusugan para sa lahat ng Pilipino, lalo na ang mga senior citizen at pinakamahina ang kakayahan sa paghahabol sa ospital.
Ang bagong benepisyo ng PhilHealth ay hindi lamang proteksyon sa kalusugan, kundi pati na rin proteksyon sa pananalapi ng bawat pamilya. Kaya mga ka-senior, huwag pasanin ang worry sa hospital bills ng mag-isa. Ang bagong benepisyo ng PhilHealth ay isang malaking hakbang para sa ating kalusugan at kapakanan. Kung gusto nyo pang malaman ang dagdag na detalye tungkol sa paano mag-claim, anong dokumento ang kailangan, at saan pwede mag-follow up, i-comment lang kayo sa baba at sisikapin naming sagutin lahat. Huwag kalimutang i-like at i-share ang video na ito para mas maraming senior citizen at kanilang pamilya ang makaalam sa bagong benepisyo. Maraming salamat sa panonood at sana ay maging gabay ito sa mas ligtas at maayos na pangangalaga sa ating mga minamahal na matatanda.